So yan mga master, tapos na. Uh, lalagyan na lang yan ng stainless wire mga master.
Kala ko tangigi na ay. Ay, mahima. Ah, mga master. Yellowfin ang kumain sa red bag mga master. Kaya pa ito mga master, red bag. Kumain yellowfin. Okay, mga master. Maliit. Maliit. Lang. Ah, mga master, red bag. Sa mga gustong umorder niya ang red bag mga master, P M lang.
Mga master, at ipapaliwanag ko sa inyo mga master. Ipapakita ko kung alin dito yung kinukuha sa red bag mga master. At ito yung straight mga master ang kinukuha dito. Ayan o. Kakalasin natin. Ito yung straight. Tapos meron ditong uh, parang nakasulapid, yung parang kulot kung sa buhok. Papakita ko sa inyo mga master ang pinagkaiba ng kinukuha sa hindi. Ito yung kinukuha mga master. Crystal siya kaysa dun sa, ayan mga master, oh. Kulot itong isa. Kaya hindi ito maaari mga master. Ah, yung iba ginagamit eh, pero ano, hindi ano, hindi maganda. Kaya ang kinukuha ko itong mga straight mga master. Yan. Nakapagkalas na tayo ng uh, red bag mga master. At ang gagawin naman natin mga master, hahaluan na natin to ng mga sangkap niya. Ayan mga master. Ganun lang ka basic yung paggawa nito mga master. At yan, uh, pangalawang lagay mga master, itong ano naman, ito. Pangpakintab pa rin, pampaakit mga master ng tangigi. Yan, ganun lang ang paggawa nito mga master sa mga gustong gumawa. Yung mga pambarko available na mga master, P M lang. Itong blue naman mga master, ang inaakit naman nito ay uh, yung mga yellow pintuna. Sa totoo lang mga master, kumakain dito yung mga skipjack, uh, yellow pintuna, barakuda, tangigi, number one talaga master. At saka yung mga blue marlin. So ayan mga master, at sunod naman natin ilalagay itong silver mga master. Yan.
Medyo maraming halo to mga master. Ito naman yung pang-akit sa mga tangigi mga master. Yan. Yung silver. Tapos haluin lang mga master. Medyo ang paglock naman ito mga master, ganito lang. Tapos marami. Para pag kinain ng tangigi mga master, kasi ang ngipin ng tangigi napakatalas. Kaya ang gamit namin dito, kuralon mga master, yung panali namin. Ito yung kuralon mga master. Oh. Ganito lang pag trim nito mga master. Para patulis ang dulo.